Pag-usapan pa natin ang balitang yan kasama si Mobile Journo Francis Orcio. Francis, simula nung dumating ka hanggang sa umalis ka, halos wala kang nakitang Chinese o wala ka talaga nakitang Chinese?
Pops J, totoo na wala talaga akong nakitang mga Chinese nationals.
Oo.
Although merong mga foreign nationals doon sa Tuguegarao City sa may tourism din naman doon.
Okay.
Hindi tayo sigurado kung mga Chinese yung nakita natin na nasa loob ng restaurant.
Estudyante. Oo.
So ibinalita natin yun sa ating mga news editors. Pero yun nga, hindi tayo nagkaroon ng pagkakataon na ma-interview sila. Pero sa 2 araw na pag-stay natin sa Cagayan, talagang
Oo. Zero.
yes, Pops J, sa mga kalye, sa mismong university, sa harapan ng school, talagang wala.
<laughs> Oo. And is this unusual naman sa Cagayan? Unusual na wala kang makita ni isang Chinese national when you went?
Actually, Pops J, masasabi natin hindi unusual, lalo na sa mga salaysay ng mga residente doon na talagang regularly nakakakita sila ng mga Chinese doon sa kanilang lugar.
Oo. Na marami. Oo. Okay. Okay, bagong lahat, no? Sabi ng mga legislators dun sa report mo, eh nababahala sila kaya gusto nilang magsagawa ng investigasyon. May mga magtatanong siguro, may magkokomento. Eh ano naman kung maraming Chinese dyan sa eskwelahan na yan, kung puro Chinese? Ano ba ang threat niyan sa national security? Just to explain it further.
Yes, Pops J.
Oo.
Isa kasi sa mga dahilan ng pag-file ng resolution ni Congressman Joseph Lara ay ito nga dahil may dalawang EDCA sites, yung Enhanced Defense Cooperative Agreement sa US and Philippines, and meron doon mga military bases na itinayo sa Santa Ana, Cagayan.
Okay. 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 Okay.
And isa Yes, and dahil nasa iisang lalawigan, nasa Cagayan, parang nakita nila itong siguro threat dahil sinasabi nilang meron daw influx ng mga estudyanteng Chinese doon sa Tuguegarao City na parang katakataka para doon sa congressman na nag-file nga ng House Resolution.
So it's the location, no? Yung proximity niya. Okay. Oo.
Pero doon sa mga reports na natanggap natin, halimbawa meron kasing nagsabi na nasa 4,000, pero nilinaw naman ng mga halimbawa ng mga institutions, higher education institutions doon sa Tuguegarao City na nasa hundreds lang naman yung mga Chinese nationals doon.
Correct. Oo.
So talagang hindi dapat mabahala kasi legally, mga estudyante talaga sila ng universities and at the same time, meron silang mga halimbawa student visas na ni-release from the immigration or na mula sa ating gobyerno.
Oo. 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 Number one, yung proximity siguro nung eskwelahan dun sa EDCA sites. Number two, yung timing dahil mainit yung usapin, no? May tensyong nabubuo, eh, di ba?
Yes, Pops J.
Kaya siguro nababahala yung ilan nating mga legislators. Pero nasabi mo, kompleto sila sa student visas and everything, no? Documentation. Ano-ano mga kurso kadalasan yung mga enrolled na Chinese nationals?
Pops J, doon sa joint statement na nilabas ng mga apat na universities, malalaking universities sa Cagayan, karaniwan daw doon sa mga estudyanteng nag-aaral sa kanilang school ay naka-enroll sa graduate school.
Oo.
So technically mga siguro nag-aaral ng master's degree pero hindi nilinaw doon kung anong klaseng kurso o program.
Okay. Okay. What specific courses? Pero kung thousands silang nag-enroll, At nag-aaral, mapapansin nga, hindi ba?
Yes, Pops J.
Oo. And yung may mga nakausap ka ba na kaklaseng Chinese ng mga bagong nag-enroll pa lamang o bagong pasok lamang sa eskwelahan? At oo.
Meron, Pops J, may mga nakausap tayong mga estudyante mismo ng St.
Oo.
Paul University. Since itong university na to, ito yung may nag-iisang university sa Cagayan na may maraming enrolled na foreign nationals, especially mga Chinese.
Okay. Correct. Malaking university ito. Malaking university.
Yes, Pops J.
Okay.
And sila rin nagsasabi regularly, nakakikita sila sa loob ng school nila ng mga Chinese. Yung isa pa ngang na-interview natin, yung mother niya daw doon sa university ay isang professor, instructor. Tapos, sinabi niya doon sa interview natin sa kanya na yung mismong mama niya ay maraming hawak na mga students na Chinese. Actually, nasa 50 daw yung students sa isang classroom daw yon.
50. Ay puro Chinese national yon.
Yes, Pops J.
Alright. Siguro abangan na lang natin kung matutuloy itong ikinakasang investigation ng ating mga mambabatas tungkol dyan. Maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio.